Atin namang i-review ang mabisang pamatay sa lamok. Meron tayong dalawa dito, ang Akari at ang Daimaru. Akala nyo ba pareha sila? Pero hindi. Magkaiba sila ng pamamaraan ng pagpatay ng lamok. Unang kaibahan ng Akari ay ang mga lamok dumidikit dun sa mga fins niya. Uh, hindi siya pumuputok kagaya ng ibang pamatay sa lamok. Pero may pumuputok rin. Pero ang kadalasan dumidikit lang. So tahimik siya gamitin. Ito ang example ng lamok na namatay na na nakadikit. So kaya pala may libre itong parang maliit na brush para matanggal yung mga lamok na nakadikit. Ito naman ang Daimaru. Maraming klaseng pamatay sila ng lamok. Ito lang yung maliit na version. Pero lahat sila nasubukan ko na effective din. Kaibahan nito, kapag dumikit yung lamok, puputok. Ito siguro yung mga restaurant na naririnig ninyo na parang nag-spark. Yan yun. So kung natatakot ka sa mga spark na tunog, dun ka sa Akari. So dito, uh, kadalasan para mamatay yung lamok, kailangan magputok siya, mag-spark, ganun po siya. So sa Akari, meron din times na pumuputok pero napakadalang. So tahimik siya gamitin. Pero effective din naman ito. So ayan, buksan na natin para makita natin. May tanong pa ba kayo? Please don't be shy na mag-comment sa baba para masagot natin sa next nating video. Please don't forget to like, share, and subscribe para updated kayo sa next video.